Hello mga kabutingting. Magandang umaga pong muli sa inyo lahat at ito ang binubutingting ko sa ngayon. Pinto na pangpalit doon sa pinaka-main door nitong bahay na to. Kailangan ko lang kasi muna siyang isander, bahagya lang. Kasi nang dineliver sa amin, medyo marami pa siyang mulmul. Hindi pa siya masyado makinis. So, ayan guys, okay na. Isusukat ko lang muna siya dyan sa hamba kung ayos ng lapat. Kasi oversize ito. Nagbawas na ako mga panggilid. Konti lang naman. DIY ko kasi ito guys, kaya si Mrs. lang ang nag-aalalay sa akin. At ang bahay na to ay sa anak namin si Junior. Ayan, okay na. Sakto ng lapat. Hindi ko na itong bisagrahan o magbisagra mga kabutingting. Magsasapin lang ako ng 1/4 na plywood sa ilalim. At yan ang pinaka-allowance nitong pinto. Oops, teka, sipat muna. Kasi guys, hindi man talaga ako expert sa ganitong work. Ito ay base lang sa aking na-experience. Kapag ganito guys, palit pinto lang, uunahin natin ang pagbibisagra para makuha natin eksakto ang paglalapatan ng doorknob sa dating butas niya dito sa hamba. Kasi di ko na babaguhin ang butas niya sa hamba. Yari kasi yan sa metal. Kaya unahin ko tong maikabit dito sa bisagra. Itong ang bisagra hindi ko na to pinalitan. Naka-steady na lang siya. Bali itong pinto na lang ang ididikit ko. Guys, tulad ng sinabi ko kanina ha, hindi ako expert sa ganitong work. Kung may makita man kayo na medyo sablay, i-comment nyo na lang para kung sakali ating babaguhin sa susunod. <clears throat> Okay na guys, yung bisagra sa gitna, ipinapahuli ko talaga yan. Kasi minsan pag nagkakandaba sabay-sabay yan, nagkakaroon ng kontrahan. Lalo't medyo bingkong ang kahoy ng pinto. Ngayon naman, mga kabots, itong dating butas ay mamarka natin sa gitna. Tulad nito. Ang marka niya ay patatalon natin bahagya dito sa gilid ng hamba hanggang dyan sa may puting bato.
And then, gagamit ulit tayo ng eskwala. Galing sa minarkahan ko sa butas, papunta rito sa pinto na kung saan ay doon tayo magbubutas. Ayan oh. Bago, pwede naman natin tanggalin tong pinto. Susundutin lang ang pin ng bisagra pataas. Madali naman to ibalik. Para makaporma tayo ng maayos pag gumamit tayo ng hole saw. Bali, dalawang butas ang gagawin ko guys. Maglalagay kasi ako ng deadlock. Kaya magdadagdag pa ako ng isang butas sa hamba para dito. Ayan guys, tutulungan na raw ako ng anak ko para matapos na agad kasi malapit na naman magdilim. Siya nga pala mga kabutingting, hindi ko na po sa inyo inisa-isa ang pag-install ko nitong deadlock at doorknob. Meron na din naman ako nitong tutorial sa mga nauna ko pang videos. Kaya po, pasensya na. So ayan guys, okay na. Ibabalik lang natin yung pin ng bisagra. May babalik na natin uli ang pinto.
Oh, di ba? Natarget yung dating butas ng hamba nitong bagong doorknob na ikinabit ko. Bali, isang butas na lang gagawin ko sa hamba para dito sa deadlock. So, ayan guys, yung butas sa taas para sa deadlock at yung sa baba sa doorknob. Ngayon, test natin. Ayan o, bukas ang doorknob. Hindi mabukas. Gumagana ang deadlock. Ayan o. So, ayan guys, hanggang dito na lang po muna ang ating video. At abangan po, magpaparnish pa ako nitong pinto sa susunod. Kaya ito may part 2 pa. Shout out po sa ating lahat. Thank you for watching.